Ako na po yun, senador na po ako nun. Hindi ko pwedeng tanungin. Hindi ko pwedeng kausapin. Hindi po talaga ako makapaniwala. Yan lang ang gagawin nyo. Diyan sa mga batang yan, ganyan lang i-interviewin nyo. Ni walang, ni, ni anytime pwedeng tumakas dito dahil wala namang kulungan.
Hindi po ako naniniwala yung, yung ah, batas sa ngayon ay sapat para dun sa consequence na nagawa ng bata. Kahit na pitong taon lang. Ngunit kahit papano mo pagbalik-balik rin ang mapangyayari, alam niya ang consequence. Meron siyang discernment. Ginawa niya, alam niya yung consequence, pati paraan ng paggamit niya at pa yung kahihinatnan niya at ang epekto sa lipunan, alam na alam niya. Kahit seven years old, dapat managot siya.
Is uh, Senator Rodante Marcoleta. I move that he be recognized.
Senator Marcoleta is recognized.
Thank you, Mister President. Senator Robin, okay pa ba?
<laughs> Opo, opo, opo. Ma, ma, isa pong uh, katuwaan sa akin nang uh, kayo po ay magtanong.
Kasi parang pag
Opo.
iniisip ko kasi baka masakit na yung paa mo.
<laughs> Hindi po. Ah.
Iniintindi ko rin yun, baka kasi bata ka pa eh.
<laughs> Nag-i-enjoy po ako. Nag-i-enjoy po ako.
Salamat po, Mister President.
Opo.
Mister President, Your Honor, alam po ba ninyo na yung batas na tinatawag nating R A ten six three zero, ito po yung nag-amyenda sa R A nine three four four na kung saan ay yung pong criminal o minimum criminal responsibility po ay inilagay sa fifteen years old.
Opo.
Alam din po ba ninyo na ang naging basihan kung bakit ito po ay nailagay nga sa fifteen years old, uh, ito po ay hinugot sa mga magkakaibang pamantayan mismo ng United Nations. Sila-sila hindi nagkakaintindihan eh. Halimbawa po, yung U N Standard Minimum Rules for uh, Administration of Justice o yung Beijing Rules, ano? Yun po walang, walang specific age yun eh. Yun ang U N Guidelines for uh, the Prevention of Juvenile Delinquents, yung Riyadh Guidelines, hindi pare-pareho. Sa makatwid yun pong fifteen ay wala naman talagang basihan eh. Pwedeng eight, pwedeng nine, pwedeng ten. Ang, ang pinag-uusapan po kasi rito in the final analysis, Mister President, Ay yung kapasidad ng isang bata na gumawa ng isang karumal-dumal na krimen. Kung kaya niya, kung meron siyang kapasidad na maintindihan niya ang pagkakaiba ng mali at saka yung tama. Yun ang ating pamantayan. Sa makatwid, kung yung bata, kahit na pitong taon lang, ngunit kahit papaano mo pagbalik-balik rin ang mapangyayari, alam niya ang consequence. Alam niya na darating siya sa ganito eh. Yung consequence ng kanyang magagawang krimen sa kanyang kapwa at sa lipunan, alam na alam niya, kahit sa murang gulang pa lang. Pati yung ginamit niyang pamamaraan kung paano niya isasakatuparan yung krimen, isinasangkot din yun eh. Yung lawak nung consequence na kanyang nagawa, isinasang-alang-alang yun eh. Doon sa discretion na pinauunawa sa atin ng Korte Suprema sa pamamagitan ng paggagawad niya ng guidelines eh. At ang pinakamahirap po, Mister President, Your Honor, alam po ba ninyo, ang magpapatunay na yung bata na gumawa ng karumal-dumal na krimen o yung tinatawag nating heinous crime, ang burden of proof yung Estado eh. Ikaw ang magpapatunay na meron siyang discretion. Kapag nagkamali ka ng paglalatag mo ng ebidensya, absuelto yung bata. So, so nak- nakapataw po po, Mister President, sa pananagutan ng Estado, kung ikaw ang prosecution, ikaw ang manana... Mm-hmm. Dapat sana patunayan ng bata, wala pa po akong discretion eh. Ang totoo niyan, hindi ko po kayang timbangin. Hindi ko po talaga alam na ganito po palang mangyayari. So, sasabihin ng korte ngayon, ah, walang discretion ito. Ligtas na naman siya. Ngayon, tutulong po yung social worker. Doon, hindi natin alam kung anong pamantayan na gagamitin ng social worker. Hindi po natin sinasabi, Mister President, Your Honor, na wala pong kakayanan ng social worker. Ngunit napakarami pong isasaalang-alang dun eh. Para talaga mapagtibay mo na walang kakayahan talaga yung batang yun. Na yung kanyang ginawa, wala pa siyang kamalayan eh. Pero hindi binding sa korte yun eh. In the final analysis, Mister President, Your Honor, ang magpapasya yung korte. O sige, palagay mo. May discretion, sabi ng korte. Pero sinasabi ng batas ngayon, na yun po yung ninanais niyong susugan, tama naman po kayo ron eh.
Eh, ang, ang, ang sinasabi po niya kasi ron eh, kailangan eh, makilala natin kung anong mga consequences. Napakahirap nun eh. At pagkatapos, so sige, napagtibay na, napagtibay na. Hindi po ako naniniwala yung, yung uh, batas sa ngayon ay sapat para dun sa consequence na nagawa ng bata. Napatunayan na na may discretion eh. O sinabi ng batas, o sige, mandatorily you will be confined at the Bahay Pag-asa. Pati nandun eh. Mm. Pero yung pong Bahay Pag-asa, rehabilitative po yan eh. Hindi po yung punitive na kagaya po ng mga preso na binabanggit nyo kanina na kung saan naawa kayo sa mga batang gumawa no kaya pinaghiwalay po ninyo sila eh. Nandun po ba yung pasilidad na talagang yung bata na nakagawa ng kasalanan eh? Kompleto po ba yung pasilidad? Nandun po ba yung mga psychologists? Nandun po ba yung mga guidance counselor? Nandun po ba yung mga disciplinarian? O yung mga iba't iba pang sektor ng lipunan na merong interes para ma-rehabilitate yung bata na yun? Talaga bang nandun lahat yun? Sapagkat kung wala yung bata, hindi rin may tatuwid, may tutuwid yun. Kagaya nga po na sinasabi kanina, Senator uh, Tulfo, eh pabalik-balik yun eh. Recidivist na yun eh. Pero, baka pitong years old. Kamukha po nung example nyo kanina, walong taon lang nakagawa na eh. Sampung taon lang nakagawa. Ano pong ibig nating sabihin dito? Yung modern approach po kasi, Mister President, Your Honor, hindi na po binibigyan ng taon eh. Ang importante, kailangan po makita natin na yung bata, irrespective of the age, meron siyang meron na siyang discernment. Yun po yung batayan. Kailangan lang mapagtibay natin na yung bata sa maraming elemento, mapapagtibay natin. Meron siyang discernment. Ginawa niya, alam niya yung consequence, pati paraan ng paggamit niya at pa yung kahihinatnan niya at ang epekto sa lipunan, alam na alam niya. Kahit seven years old, dapat managot siya. Mister President, kayo po ba'y naniniwala na dapat ganun ang approach natin, Mister President, Your Honor?
Opo. Opo, opo. Yan po talaga ang uh, buong-buo po nating paniwala. Katulad po ng uh, nabanggit ko kanina uh, uh, sa amin pong patron. Alam niyo po, lagi ko pong sinasabi, bakit nawala na sa atin ang youth detention? Dati po kasi may Boys Town po tayo, kung naaalala niyo po, nung araw. Hindi ko alam bakit nawala yan.
Advance na tayo noon eh, nandun na tayo eh. Kasi kung sasabihin niyo po sa akin na sapat ba para sa mga nakagawa ng heinous crime, yung dadalhin sa bahay pag-asa, doon po lang ako talaga nasaktan. Sapagkat noong ako po talaga ang saksi niyan sa Camarines Norte, nung dinala yung mga nang rape at pumatay na nag-video pa doon sa kanilang ginawang rape at ginawa nilang autopsy, hindi po talaga ako makapaniwala. Yan lang ang gagawin nyo? Diyan sa mga batang yan, ganyan lang i-interviewin nyo. Ni walang, ni, ni anytime pwedeng tumakas dito dahil wala namang kulungan. Ito yan lang. Tala, ayan daw po talaga ang sinasabi ng batas. At sinabihan pa ako, hanggang dyan lang po kayo. Hindi nyo po pwedeng tanungin, ha? Ako na po yun, senador na po ako nun. Hindi ko pwedeng tanungin. Hindi ko pwedeng kausapin, hindi ko pwedeng, wala ho talaga. Hindi daw pwede kasi underage sila. So yun lang po ang aking hinanakit. Ang hinanakit ko po, totoo lang, mahal na patron, ay bakit naman dumating tayo sa puntong ito na kapag ang nakagawa ng karumal-dumal na krimen, tatratuhin pa ba natin itong bata? Ibig sabihin, hindi man tayo makaisip po ba ng paraan na tayo gumawa man lang ng, ng uh, youth detention center na maramdaman man lang nung bata na siya po ay nangulungan, hindi na kasama kaming matatanda. Kasi ako po mismo naniwala no na hindi dapat kasama ang matanda. Yun nga lang, nung iniwan namin, nagpaluan, may patay. Uh, ang sinasabi ko lang po, hindi pa rin mainam na itong mga batang to kasama pa rin ng mga matatandang bilanggo. Sana ang pag-usapan na natin ngayon, meron na tayong youth detention center na nandun po nakapaloob na yung sinasabi po noong da, na, na yung umiiral na batas na naando doon yung loob, yung rehabilitation. Dahil kung tatanungin din niyo po ako, nung ako po'y nangulungan, ako din po ang nagdala ng unang-unang therapeutic center sa loob ng Bilibid. Ibang usapin naman po yan dahil sa drugs naman po yan. Nabigyan pa po tayo ng award ng D D B dyan dahil tayo pong naggawa ng rehabilitation dyan sa loob at inabot po yan ni, ni General Binarao. Ang ibig ko lang pong sabihin, naniniwala tayo sa rehabilitation. Pero bago tayo makarating sa rehabilitation, magbayad ka muna ng kasalanan mo. Hindi naman po pwedeng hindi ka magbayad ng kasalanan. Yun lamang po.
Alam ko po, Mister President, ang gusto po ninyong bigyan ng diin ay makilala sana ng bata sapagkat nakagawa nga siya noon at meron nga siyang discernment mong gawin niya yon.
ay sa sarili niya mapanagutan niya yon.
Opo.
Baka sakaling kahit na murang, sa, sa murang edad niya, Mister President, Your Honor, ay makapagsimula siyang maalala niya na ganun pala. Ganito pala ang magiging epekto para sa akin kung uulitin ko pa ang bagay na ito. Kasi ang nangyayari po sa ilalim ng batas, Mister President, kaya mandatory po, dadalhin siya sa bahay pag-asa. At pagkatapos ng uh, isang taon po, mandatory rin gagawa po ng ulat yung uh, social worker at doon ay pagtitibayin niya na maaaring okay na po ito. Ayos na po ito, po, pwede na siyang ma-reintegrate sa ating lipunan. Uh, doon lang po ba tayo nakabate doon sa report niya? Ma- gaano po katotoo yung report niya? Kaya po tinatanong ko kanina, Mister President, kompleto po ba yung process? Nung siya'y makarating doon sa unang araw hanggang sa hanggang sa ika isang daang o ika one year niya doon ay talagang lutong-luto siya na lahat ng kanyang pinagdaanan ay contributory sa pagiging isang mabuting tao na niya, makapagsimula siya, makabalik sa mainstream ng ating lipunan. Hindi pa po yun ang inyong tinutukoy, Mister President, Your Honor?
Opo eh. Yun po ang, opo eh. Yun po yung, uh, alam niyo po kasi dapat bata pa lang alam na niya yung accountability. Kung ano yung ginawa niya, dapat alam niya na. Hindi dapat, alam niyo, ito, ito lang po sinasabi ko, hindi, hindi po sa ibang kaso ha. Sa ibang kaso naman po, doon po sa batas kasi pagka uh, six years below, parang probation din naman po yon. Wala naman po akong, wala naman po akong kontra doon. Doon lang sa heinous crimes. Ulitin ko po. Doon lang talaga. Uh, yung karumal-dumal. Opo. Isipin nyo, kwentuhan lang ang puhunan mo pala. Pag ako'y pumatay ng tao, ng rape, na bata, ang mangyayari sa'yo, ang puhunan mo lang pagdating mo sa, sa bahay pag-asa, kwentuhan lang. Wala kang gagawin, kundi makikipagkwentuhan ka lang doon sa lahat ng mga ibibigay sa'yo ng gobyerno, sa mga programa doon, pero hindi ka nagbabayad ng kasalanan mo. Eh, importante po sa lahat, yung magbayad ka ng kasalanan mo sa murang edad, maintindihan mo na kailangan mong magbayad ng kasalanan pag may utang ka. Yun lang naman ang kailangan na, na hindi mo pwedeng lagpasan yun. Kailangan magbayad ka. Ginawa mo yan eh.
Pwede po bang malaman, Mister President, uh, nung kayo po ay unang nakalabag o nakagawa ng labag sa batas, anong taon po ba kayo?
Sampung taon po. <laughs>
Napakaswerte po ng intervention na ginawa ng ating bansa sa inyo sapagkat sa kabila ng ma- maaga po ninyong uh, pagkakalabag ng ating mga batas, ngayon po ay kausap ko na kayo bilang isang senador ng ating bansa.
Opo.
Hindi ba tama na kagaya po ng inyong inaasam, lahat po ng ganun siguro kamurang edad ng mga kababayan natin o mas murang edad pa sa inyo ay kung tinapatan ng mga intervention ng mga reform at rehabilitation para sa isang bata, eh di sana lahat ng batang yon ay baka sakaling susunod sa yapak ninyo, Ginoong Senador. Tama po ba yun?
Opo, tama din po. Tsaka, ma-share ko lang po ano. Siguro po kung meron na po talagang uh, sa panahon namin. Kasi ang nangyayari po kasi noon, kaya <laughs> talaga pong maloko po tayo, uh, patron eh.
Ano po ba yung panahon ninyo noon?
Talagang
Panahon na rin po ni Senador Tulfo yung panahon ninyo o hindi pa po?
ay, magkaba, magkaedad lang naman po <laughs> po.
Ah, mag-
Pero talaga pong meron naman po akong biography eh. Pag nabasa po nila yon, makikita po nila talagang na-involve po tayo sa murang edad. Kaya lang po, nakikita ko po yung sarili ko kasi dito. Kung nung murang edad, ako po ay nadisiplina na, baka hindi na po ako nakulong. Ang nangyari lang po kasi, dahil nung araw, dahil ako po'y anak ng gobernador, siyempre po, pag nakagawa ka ng kasalanan, para ka na rin may batas na, up, anak ni gobernador yan, huwag niyo nang pakialaman. Ganun po ang nangyayari. Kaya habang ikaw ay nakalulusot ng nakalulusot ng nakalulusot, hanggang sa naging bata ka ng presidente nung araw, oh, si Robin Padilla, bata yan ni Fidel Ramos, huwag niyong galawin. O hanggang naayang ka pa ulit, dire-diretso ka pa, hanggang isang araw, tinamaan ka talaga ng ops, ayan na ang sentensya mo, babayaran mo na yung kasalanan mo. Doon lamang po ako nagkaroon ng pagkakaintindi. Kasi galing ka sa pinakamataas, ikaw ang superstar, tapos ginawa kang lowest mammal, bila, bilanggo ka, kung tawagin ka ng gwardiya, psst, psst, ka rito. Marirealize mo, boss, marirealize mo, patron, na teka, kailangan kong magbago. Kasi pag hindi ako nagbago, ayokong tumagal dito sa kulungan. Yun lang, man, yun lang naman po kasi yung tamang paraan ng rehe- rehabilitasyon. Kasi kung babalikan ko po nung araw na nakalulusot ako, boss, maniwala po kayo sa akin, hanggang nakalulusot yan, patindi ng patindi.
So, Mister President, para hindi siya talaga makalusot, uh, naiintindihan ko po ang mga amyenda na gusto po ninyong mangyari. Palakasin po natin yung sa discernment na kinakailangan malinaw na malinaw na yung batang gagawa ng paglabag, lalong-lalo na yung mga karumal-dumal na mga krimen, ay magkaroon man lang po ng talagang listahan na kapag ito ang lahat ng mga bagay na ito ay present habang ginagawa mo o nagawa mo ang, uh, ang paglabag na ito, siguradong-siguradong meron kang discernment at hindi ka makaliligtas sa batas kahit ang gulang mo pa ay walo, maaaring siyam o sampo.
Opo. Opo. Opo.
So, inconsequential po rito, Mister President, kung gaano ka uh, kamurang edad.
Yung edad. Opo.
Ang importanteng lilitaw ay may, meron kang discernment, lalong-lalo na napasangkapan ka sa, di, sa mga sindikato. Ibig sabihin, nakauunawa ka eh.
Nalaman mo na na pwede ka makipagsa, makipagsabuatan at dito makikita rin ano bang katungkulan ng magulang. Doon po papasok ang discretion. Maraming salamat po, Mister President. Maraming salamat po, Your Honor.
Maraming salamat po.
Thank you, uh, Senator Marcoleta. Majority Leader.